Or Gassim? Yeah. Ano na tayo ng sinigang pork? Pakuloyin muna natin. Alisin natin yung lansa. Tapon ng sabaw. Yeah. Yan, gamitin natin mamaya. Yan, tapon na, na natin. See that. You see? Okay. Okay. One liter. Cook for thirty minutes. All right. Yeah. Lagay na natin ito kasi matigas yan eh. O, oh Malambot na yan. Hindi really kanina Right? Yan. Ang tanggal sa cancer ng baboy. Yan. Ayos ah, yan. The edges. Lagay na natin ito. Matigas tayo.

yeah mm, okay, All, right. All right Best sinigang for full of veggies. Yeah